Good morning, mga ka-teach. Thank you, Lord, sa gasa sa kinabuhi. Mga ka-teach, kain tayo ng saging. Nagki-crave ako ng saging. Marami kaming tanim o may tanim kami doon sa province. So, palagi akong kumakain ng saging doon. Pero ngayon, nandito na ako sa city. Wala nang saging ditong tanim. So, bumili ako, nag-crave ako, gusto kong kumain ng saging. May dala akong saging galing province, pero mga buntok pa naman. No? So, ito, nag-crave ako ng saging. Sarap yan. Ayan. Sinawsawan ng ginamos. Kardaba na saging. Masarap din yung, ano, yung saging na ano yung maliit. Kardaba. Ay, hindi yung kardaba. Kardaba ito. Yung maliit, nalimutan ko na kung anong tawag doon. Nagki-crave po ako. Masarap talaga kumain ng saging, guys. Kain tayo. Marami benepisyo ang saging. Marami talaga siyang benepisyo. Mataas ito sa potassium. No? Sarap talaga kumain. No, guys. Hey! Ay, mali. Oh, ganyan.